So good day, boss. Balak mo bang mag change oil ng ating panggilid? So dito sa ating gear. So yan, dito kailangan natin ng gear oil. So ang required ni Honda mga boss dito sa ating gear oil ay 120 ml. So yan ang required ng Honda CVT. So may mga iba kasi mga boss na gumagamit o pwedeng ikaw rin gumagamit ka rin nito mga boss. So etong Yamaha na gear oil. So kapag walang mabili at ito ang available, so ginagamit natin o nyo mga boss ang gear oil na to para makapagpalit tayo ng gear oil. O pwedeng yung mga aftermarket mga boss. Katulad ng RS8. So yan. So mag-ingat tayo mga boss na gumamit ng mga ibang gear oil dito sa ating motor na Honda. Dahil si Honda mga boss, ni-required niya yung kanyang CVT o yung kanyang gearings na kailangan meron siyang 120 ml na langis o oil dito sa kanyang gear. So ito kasi mga boss, so mag-ingat tayo dito mga boss sa paggamit nito. So okay itong Yamaha. Sa Yamaha gear o sa gearings ng Yamaha mga boss sa kanyang CVT. Dahil ang Yamaha mga boss, kung papansin ninyo, yung kanyang oil ay 100 ml lang. So ang required ni Honda, lalo na sa Honda Click, basta Honda CVT gear ay kailangan 120. So ano magiging problema mga boss? Pwedeng magkaroon ng problema yung ating gearing dahil nagkukulang siya ng langis o oil doon sa kanyang gear. Pwedeng maapektuhan yung mga gear doon sa loob, yung bearings na hindi inaabot mga boss ng oil. So hindi inaabot ng pag-flow ng oil dahil nga kulang yung ating nakalagay na oil dyan mga boss. Pwede siyang sumobra pero hindi naman yung sobra na marami. Sumobra siya ng kakaunti, wag lang siyang magkukulang mga boss dahil masama kung magkukulang yan dahil hindi malulubricate yung lahat ng dapat i-lubricate dyan sa loob ng ating gearing mga boss. So yan. So eto mga boss, awareness lang to mga boss ha. Simpleng information lang para sa inyo mga boss. So Yamaha gear, Yamaha lube na for gearing mga boss ay 100 ml at ang kailangan natin dito ay 120 ml mga boss. So pwede to, pwede natin itong gamitin pero magdadagdag tayo ng kakaunti mga boss o 20 ml para maging 120 ml siya. So yon, muli maraming salamat at sana may natutunan kayo sa video ito mga boss. God bless.